Welcome to my vlog. So, for today's video guys, mag-update lang ako sa aking YouTube channel. So, mukhang wala na tayo mga followers, but it's okay. So, shout out po sa lahat. So, ano na kasi, matagal na talaga akong hindi nag-update sa YouTube kahit mag-live. Magla-live ako pero mga ilang minuto lang. So, wala na, parang nawala na ako ng gana. Pero ayaw ko siyang mawala ng hours. <laughs> So, kaya patuloy pa rin. Kasi alam nyo guys, mga last last week, nagbawas siya. Nagbawas na naman yung subscriber ko. Imbis pa akyat na siya ng 16, bumaba na naman siya, naging 15.4 na lang siya. So, hindi ko po alam bakit nagbawas siya. Sa mga nakaranas po ng pagbabawas ng banana, bakit po kaya? Sa nakakaalam po, baka po masagot ninyo bakit po nagbawas tayo. Nagbawas si Lolo sa mga banana natin. Nagulat na lang talaga ako sa isang araw, 10 ang bawas niya. So, hindi ko po alam bakit nagbawas na naman ang ating Lolo. Kaya, ito kahit papaano mag-video-video tayo, mag-update tayo. Kahit wala nang nanonood sa atin. At least, madadagdagan ang ating watch hour. So, hindi siya mawawala. Di ba guys? So, thank you so much guys and God bless. Bye-bye.